Magandang gabi ng Huwebes. Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Naghahanda na ang Department of Social Welfare and Development kaugnay ng posibleng pananalasa ni Tropical Depression Goring sa bansa. Ngayon pa lamang ay inatasan na ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang mga regional directors ng ahensya, partikular na ang mga nasa Cagayan Valley, Bicol at Calabarzon na gumawa na ng inventaryo ng mga relief goods. Dahil dito, inalerto na rin ni Disaster Response Management Group Assistant Secretary Marlon Alagao ang naturang mga lugar na siguruhing may sapat at nakahandang supply ng family food packs na maaaring maipamahagi agad sa mga maapektuhang pamilya. Anya, may mga nakapreposisyon ng relief goods sa lalawigan ng Batanes at sa isla ng Calayan, bahagi ng Aparri, Cagayan. Sa inilabas na advisory ng PAGASA kaninang alas onse ng umaga, sinabi nito na tinatayang nasa three hundred fifty-five kilometers silangan, hilagan, silangan ng Kalayaan, Cagayan o tatlong daang kilometro sa silangan ng Basco, Batanes ang sentro ni Goring. May taglay itong lakas ng hangin na aabot sa limampu't limang kilometro kada oras at pagbugso ng hangin na aabot sa pitumpu't kilometro bawat oras. Ipinag-utos na ng Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng tatlong kaso ng graft laban kay dating Budget Undersecretary Christopher Lao at dalawa pang dating opisyal ng ahensya kaugnay sa pagbili ng apat na bilyong halaga ng R T P C R test kits ng gobyerno. Kasama rin sa mga kakasuhan ang mga opisyal ng Pharmally. Sa inilabas sa resolusyon ng Ombudsman, sinabi nitong nagkaroon ng sabwatan para maibigay ang multi-billion na kontrata sa Pharmally. Ito ay sa kabila ng pagkakaroon ng iba pang korporasyon na maaaring mag-supply ng mga test kits sa mas mababang halaga. Ayon sa Ombudsman, nakuha ng Pharmally ang apat na bilyong pisong kontrata ng gobyerno kahit pa nasa six hundred twenty-five thousand pesos lamang ang binayad na kapital nito. Gayun din, pinayagan umano ng nasabing mga opisyal na maantala ang paghahatid ng mga test kits kahit pa sinasabi nilang agad ang pangangailangan na pataasin ang testing capacity ng bansa dahil sa mabilis na pagkalat ng COVID nineteen. Bukod kay Lao, iniutos ding kasuhan ng three counts of graft sina dating D B M Procurement Director Warren Leong, D B M Procurement Management Officer Paul Jasper de Guzman at Pharmally officials Twinkle Dargani, Lincoln Ong, Justin Garado at Wang Chu Yen. Samantala, itinanggi naman ng kampo ng Pharmally na may kinalaman sila sa isinampang kaso ng graft laban sa kanila.
Pinaiimbestigahan ni Senadora Grace Poe sa mga kapwa niya mambabatas ang patuloy na pagkalat ng mga text scam sa kabila ng pagpapatupad ng SIM Registration Law. Isinumite ni Poe ang Senate Resolution seven four five kaugnay ng paggamit umano ng mga SIM card sa mga iligal na operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Partikular na tinutukan ni Poe ang pagkakakumpiska ng mahigit walumpung libong SIM sa isang POGO hub sa Las Piñas City at ng dalawamput walong libong SIM sa isa pang POGO sa Pasay City. Ayon sa senadora, rehistrado ang mga nakumpiskang SIM card na ginagamit sa mga scam. Humihingi ng paliwanag si Poe kung paano naparehistro ang mga ito. Dapat rin anya mag-ulat sa Kongreso ang National Telecommunications Commission, Department of Information and Communication Technology, Department of Trade and Industry at iba pang ahensya tungkol sa estado ng pagpapatupad ng SIM registration. Ipinasa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong Oktubre twenty twenty-two ang SIM Registration Law para mapigilan ang pagkalat ng mga scam gamit ang text. Tiniyak ng Metropolitan Manila Development Authority na ligtas gamitin ang panukala nitong shared lane para sa mga motorsiklo at bisikleta sa EDSA. Sinagot ni M M D A Chair Romando Artes ang pahayag ng ilang transport advocate na delikado para sa mga siklista ang pinaplanong shared lane. Anya, naniniwala siyang hindi lahat ng mga rider ng motorsiklo ay walang disiplina. Dagdag pa niya, maaari namang pag-usapan ang mga ipatutupad na regulasyon para masiguro ang kaligtasan ng mga siklistang gagamit ng shared lane. Naunang sinabi ni Artes na pinag-aaralan na ng M M D A kung makakapagtalaga ba ng shared lane para sa bisikleta at motorsiklo sa EDSA. Anya, bihirang na nagagamit ang bike lane sa EDSA habang nasa mahigit isandaan at animnapung libong motorsiklo ang bumabagtas sa EDSA araw-araw. Sa susunod na Martes, August twenty-nine, ay makikipagpulong ang M M D A sa mga grupo ng siklista at motorcycle rider tungkol sa planong shared lane bago magsumite ng rekomendasyon sa Department of Transportation. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.